Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang mainit na usapin na patuloy na gumugulo sa rehiyon ng Asya. Bakit nga ba nagagalit ang North Korea sa mga hakbang ng China na tila nais alisin ang kanilang mga nuclear weapons? Alamin natin ang mga dahilan sa likod ng tensyong ito at kung ano ang posibleng implikasyon ng sitwasyong ito para sa buong mundo. Una sa lahat, kilalanin natin ang relasyon ng China at North Korea. Sa mahabang panahon, ang dalawang bansa ay matalik na magkaibigan at magkaalyado. Ang China ay itinuturing na pinakamalapit na kaibigan at pangunahing taga-suporta ng North Korea sa pandaigdigang entablado. Sa panahon ng Korean War noong labing siyam na lima, tumulong ang China sa North Korea laban sa mga puwersa ng United Nations na pinangunahan ng Estados Unidos. Mula noon, naging matibay ang ugnayan ng dalawang bansa, lalo na sa aspeto ng ekonomiya at politika. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang kalakaran. Habang ang China ay naging isa sa mga pinakamalalaking ekonomiya sa buong mundo, unti-unting lumayo ang direksyon ng kanilang relasyon sa North Korea, lalo na sa usapin ng nuclear weapons program ng Pyongyang. Ang China, bilang isang malaking bansa na may ambisyon na maging leader sa pandaigdigang entablado, ay nagkakaroon ng mas malaking papel sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon ng Asya. At isa sa mga pinakamalaking hamon dito ay ang nuclear ambitions ng North Korea. Ngunit bakit nga ba gustong alisin ng China ang mga nuclear weapons ng North Korea? Maraming rason kung bakit nababahala ang China sa patuloy na pagdevelop ng nuclear weapons ng kanilang kaalyado. Una, ang pagkakaroon ng nuclear weapons ng North Korea ay isang malaking banta hindi lamang sa rehiyon ng Asya, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang posibilidad ng isang nuclear conflict ay hindi lamang magdudulot ng pagkawasak ng mga bansa, kundi pati na rin ng pandaigdigang ekonomiya. At bilang isang leader sa rehiyon, nais ng China na panatilihing mapayapa at matatag ang kalagayan ng rehiyon upang mapanatili ang kanilang mga interes. Isa pang rason ay ang katotohanan na ang pagkakaroon ng nuclear weapons ng North Korea ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon, partikular na sa pagitan ng North Korea at South Korea, Japan at maging ng Estados Unidos. Bilang isa sa mga pinakamalapit na kapitbahay ng North Korea, hindi nais ng China na maging sanhi ng malaking gulo ang nuclear ambitions ng Pyongyang na maaaring magdala ng kaguluhan sa kanilang rehiyon. Ang isang destabilized na Korean Peninsula ay maaaring magdulot ng malaking krisis sa China.
na posibleng magdulot ng pagtaas ng bilang ng mga refugees mula sa North Korea at pagbasak ng kanilang sariling ekonomiya. Ngunit bakit tila labis na nagagalit ang North Korea sa posisyon ng China? Dito na pumapasok ang usapin ng sovereignty at pride. Para sa North Korea, ang kanilang nuclear weapons ay isang simbolo ng kanilang kalayaan at kakayahan na ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa mga tinuturing nilang kalaban, partikular na ang Estados Unidos. Ang pagkakaroon ng nuclear weapons ay isang paraan para sa North Korea na tiyakin na hindi sila basta-basta mapapatalsik sa kapangyarihan at hindi sila magiging biktima ng pananakop tulad ng kanilang naranasan sa panahon ng Japanese occupation. Para sa Pyongyang, ang pagpigil sa kanilang nuclear weapons program ay isang insulto sa kanilang sovereign rights bilang isang malayang bansa. Ang anumang puwersa, maging ito man ay mula sa China o Estados Unidos, na nagtatangkang tanggalan sila ng kanilang nuclear arsenal ay itinuturing nilang isang direktang banta sa kanilang seguridad at dignidad bilang isang bansa. Ang ganitong pananaw ang siyang nagpapaigting ng kanilang galit sa anumang hakbang na naglalayong tanggalan sila ng kanilang nuclear capability. Ang usapin din ng national identity at propaganda ay may malaking papel sa tensyong ito. Ang North Korea ay kilala sa kanilang estriktong kontrol sa impormasyon at malakas na propaganda na nagtuturo sa kanilang mga mamamayan na ang bansa ay laging nasa ilalim ng banta mula sa mga dayuhang puwersa. Sa loob ng dekada, itinanim ng mga lider ng North Korea sa isipan ng kanilang mga mamamayan na ang tanging paraan upang mapanatili ang kanilang kalayaan at pamahalaan ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang malakas na military force kabilang na ang nuclear weapons. Kaya naman, ang anumang hakbang na naglalayong tanggalan sila ng kanilang nuclear weapons ay itinuturing na pagtatangka na pahinain ang kanilang bansa. Para sa Pyongyang, ang pagtanggal ng kanilang nuclear arsenal ay hindi lamang isang teknikal na usapin, kundi isang usapin ng buhay at kamatayan. Ito ang dahilan kung bakit matindi ang kanilang galit at pagtutol sa anumang hakbang na naglalayong tanggalan sila ng kanilang nuclear capability kahit pa ito ay mula sa kanilang matalik na kaalyado na China. Ngunit hindi rin maikakaila na ang ekonomiya at diplomatikong relasyon ay may malaking papel sa tensyon na ito. Ang China ay ang pangunahing trade partner ng North Korea. Mahigit sa siyamnapung porsyento ng external trade ng North Korea ay dumadaan sa China, na nagbibigay ng mahahalagang resources tulad ng pagkain, langis at iba pang mga pangangailangan ng bansa.
Kung titingnan, tila may leverage ang China sa North Korea dahil sa kanilang economic ties, ngunit hindi rin ganoon kasimple ang sitwasyon. Bagaman malaki ang papel ng China sa ekonomiya ng North Korea, ang Pyongyang ay nagpakita na ng kahandaan na tumindig laban sa kanilang malalaking kaalyado kung sa tingin nila ay kinakailangan. Ang kanilang pagkakaroon ng nuclear weapons ay isang paraan upang tiyakin na hindi sila basta-basta mapipilit ng anumang bansa, kahit pa ito ang China, na sundin ang kanilang kagustuhan. Ang ganitong uri ng assertiveness ng North Korea ay naglalagay ng China sa isang mahirap na posisyon, lalo na sa pag-manage ng kanilang relasyon sa Pyongyang. Sa kabila ng tensyon, patuloy ang diplomatic efforts ng China na kumbinsihin ang North Korea na itigil ang kanilang nuclear weapons program. Ngunit ito ay hindi laging nagiging matagumpay. Sa bawat hakbang ng China na ipatupad ang mga international sanctions laban sa North Korea, mas nagiging determinado ang Pyongyang na ipagpatuloy ang kanilang programa bilang pagtugon sa anumang pagtatangkang pigilan sila. Ang ganitong uri ng cycle ay nagpapakita ng hirap ng sitwasyon kung saan ang dalawang bansa na dating magkaalyado ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa isang napakahalagang isyu. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng matinding alalahanin hindi lamang sa rehiyon ng Asya, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang patuloy na pagkakaroon ng nuclear weapons ng North Korea ay isang direktang banta sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon. Ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng China at North Korea ay maaaring magdulot ng mas malaking tensyon at pagtaas ng posibilidad ng isang military conflict na maaaring humantong sa mas malalang sitwasyon. Sa kabilang banda, ang hakbang ng China na pigilan ang North Korea sa kanilang nuclear weapons program ay naglalayong panatilihing stable ang rehiyon. Ang China, bilang isang pangunahing global power, ay may malaking interest na tiyaking hindi magkakaroon ng anumang nuclear conflict sa kanilang bakuran. Ngunit ang paraan ng pagtugon ng China sa usaping ito ay kailangang maging maingat at well-calibrated upang maiwasan ang anumang aksyon na maaaring magdulot ng mas malaking hidwaan sa pagitan nila ng Pyongyang. Sa kabila ng lahat, ang hinaharap ng relasyon ng China at North Korea ay patuloy na magdedepende sa kung paano nila haharapin ang isyung ito. Ang China, bagaman isang malaking bansa, ay kailangang mag-navigate sa maselang usaping ito ng may pag-iingat. Ang kanilang posisyon bilang isang leader sa rehiyon ay nangangahulugang kailangan nilang tiyaking hindi lamang sila nagiging epektibong tagapamagitan, kundi pati na rin isang responsableng global power na kayang panatilihing mapayapa at matatag ang rehiyon.
Para naman sa North Korea, ang kanilang pagtutol sa anumang hakbang na naglalayong tanggalan sila ng kanilang nuclear weapons ay nagpapakita ng kanilang matinding desire na panatilihin ang kanilang sovereignty at security. Ngunit sa isang mundo na unti-unting nagiging interconnected, kailangan din nilang isaalang-alang ang mas malaking larawan at kung paano makakaapekto sa kanila ang kanilang mga hakbang sa mas malawak na pandaigdigang konteksto. Sa huli, ang tensyon na ito sa pagitan ng China at North Korea ay isang komplikadong isyu na walang madaling solusyon. Habang patuloy na sinusubukan ng China na gamitin ang kanilang impluensya upang kumbinsihin ang North Korea na itigil ang kanilang nuclear weapons program, ang Pyongyang naman ay patuloy na naninindigan sa kanilang posisyon na ang kanilang nuclear arsenal ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pambansang seguridad. Isa sa mga mahalagang tanong na kailangan nating pag-isipan ay, ano ang magiging susunod na hakbang ng dalawang bansa? Patuloy ba nilang itutulak ang kani-kanilang agenda kahit na ang kapalit nito ay ang paglala ng tensyon? O kaya'y magkakaroon ba ng pagkakataon para sa diplomasya at maayos na pag-uusap upang mahanap ang isang kompromiso na makabubuti sa lahat? Sa kasalukuyang sitwasyon, ang anumang pagkakamali sa hakbang o maling kalkulasyon ay maaaring magdulot ng malaking kapahamakan, hindi lamang sa mga bansang sangkot, kundi pati na rin sa buong rehiyon ng Asya at maging sa buong mundo. Ang papel ng mga international organizations tulad ng United Nations at ng iba pang mga bansa na may interes sa rehiyon ay mahalaga rin upang tiyakin na ang tensyon na ito ay hindi mauwi sa isang sakuna. Sa kabilang banda, may mga eksperto na nagsasabing maaaring isang paraan lamang ang tensyon na ito upang makakuha ng mas malaking konsesyon mula sa bawat isa. Ang ganitong uri ng brinkmanship ay matagal nang ginagamit ng iba't ibang mga bansa bilang isang taktika sa negosasyon. Maaaring sinusubukan lamang ng North Korea na itulak ang China na magbigay ng mas malaking suporta o tulong kapalit ng kahit kaunting pag-give up ng kanilang nuclear program. Sa ganitong senaryo, ang mga negotiations at diplomatic talks ay magiging susi sa pagresolba ng tensyon na ito. Ngunit hindi maikakaila na ang ganitong uri ng diplomatic play ay napakadelikado. Kapag hindi napagkasunduan ang mga usaping ito, maaaring humantong sa malalang resulta ang sitwasyon. Ang anumang military provocation, kahit na hindi sinasadya, ay maaaring mag-trigger ng mas malaking gulo. Ang posibilidad ng escalation ay laging nandyan at ito ang isang bagay na kailangang iwasan ng parehong China at North Korea. Ang mga kalapit na bansa tulad ng South Korea at Japan ay nakabantay rin sa mga nangyayari. Ang kanilang mga reaksyon at hakbang ay maaaring makadagdag sa komplikasyon ng sitwasyon.
Ang U S bilang pangunahing kaalyado ng South Korea at Japan ay may malaking interes din sa nangyayari at anumang hakbang ng China o North Korea ay siguradong pagmamasdan ng mabuti ng Washington. Sa huli, ang sitwasyon sa pagitan ng China at North Korea ay isang halimbawa ng komplikadong ugnayan sa pagitan ng mga bansa sa ilalim ng anino ng nuclear weapons. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang diplomasya, pag-iingat at paggalang sa sovereignty ng bawat bansa habang isinusulong ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ang bawat hakbang ng China at North Korea ay dapat na nakatuon hindi lamang sa kanilang sariling interes, kundi pati na rin sa mas malawak na kapakanan ng rehiyon at ng buong mundo. Ang ating panalangin ay sana'y magpatuloy ang pag-uusap at diplomasya sa pagitan ng mga bansa upang maiwasan ang anumang alitang maaaring magdulot ng mas malaking kaguluhan. Sa huli, ang ating layunin ay ang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat isa, at sana'y magtagumpay tayo sa hamon na ito.